Alden Richards, ni Real Talk ang mga nagsasabing mag-asawa sila ni Maine Mendoza. Hindi na nga nakatiis ang mga Armin nang si Alden Richards mismo ang magbunyag patungkol kung mag-asawa na ba sila ni Maine Mendoza at meron ng anak. Tahasan kasi na sinabi ni Alden Richards ito sa publiko kung ano talaga ang estado ng relasyon nila ni Maine Mendoza at hinding-hindi ito kailanman mababago dahil ito na ang stand ni Alden Richards sa simula pa lamang ng kanilang relasyon, sa simula pa lamang ng kalyeserye at hanggang sa Eat Bulaga nung time nung pandemic at ngayon nga na twenty twenty-four na. Kung matatandaan natin, ganyan naman talaga magpahayag ng saloobin si Alden Richards sa lahat ng naging interview niya. Sa simula twenty fifteen pa lamang ay pinaalam niya na sa buong publiko at lalong-lalo na sa mga True-Blooded AlDub Nation ang ninanais niya kay Maine Mendoza, mga balak niyang gawin at ang tunay nilang estado sa kanilang relasyon. Dapat din talagang gawin ito ni Alden Richards nang sa gayon ay hindi magkaroon ng kaguluhan at pagkalito ang publiko na kung saan talaga siya nakabase, kung totoo nga ba ang relasyon niya o nagkukunwari lamang. At ngayon ngang ipinakita ni Alden Richards at ipinaalam sa publiko at sa buong True-Blooded AlDub Nation ang totoo niyang relasyon at nararamdaman para kay Maine Mendoza, ay masasabi natin na talagang ni-real talk niya at nagsasabing totoo ang lahat ng mga pinagagawa niya at kung ano man ang estado ng relasyon niya kay Maine Mendoza.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!
In, baby, let me in. I want to believe what I'm feeling right now. I want you to see that I'm breaking it down.